Hello, welcome to my YouTube channel. Pipitas ako ng bunga ng ampalaya doon. <laughs> Diyan ako magpipitas ng bunga ng ampalaya. Yan ang kusina. Yan. Yan, nagluluto na ako. Wala akong ilulutong ulam, kaya magpipitas ako ng bunga ng kanin yan. Hindi pa ako nakahugas ng pinggan. Yan, oh. Pero pipitas ako ng ano, ulam namin. Ulamin namin. Hmm, ang dami naman tubig yung ano, swimming pool ng mga fish. Yan, matanda na yung mga uh, bunga ng banana doon, saging, oh. Ala, hindi pa ano yan, pwedeng tumbahin pag aakyat ako sa Baguio. Ito ah, mga bunga ng niyog ang pwede kong kunin. Yan. Hi! Hello! Good morning sa inyong lahat. Musta na po kayo? Hindi naman ako sa puno ng katoray. Ayan po. Good morning, katoray. Pipitasin ka na naman. <laughs> Ayan po ang bunga na ang <laughs> bulaklak ng katoray. Ayan po. Oh. Mga iba. Pitasin kita mamayang hapon. Ampalaya munang pitasin ko. Yun, oh. Diyan ako pupulot ng kuhol. Ito, tanim ko mga gabi, oh. Malalaki na. Yun, doon ako pupulot ng kuhol sa tul, ano, doon sa pinagharbisan namin ng palay, yung nabaha noon, doon, doon. Sa baba ng kalabaw. Yan, oh. Meron naman dito, pero may linta kasi dyan. Natakot ako sa linta dyan. Malalaking linta ang laman yan eh. Ayaw kong pumulot ng kuhol dyan. Kasi may linta, alimatok. Mm-hmm. Mga fish, nagsiswimming na naman sa swimming pool nila, oh. Mm.
Ayan. Pipitas ako ng bunga ng ng niluluto ko, oh. Wala ng apoy. Bunga ng ampalaya. Ayan. Ayaw mag-ano. Kumana ka tang pusa. Ay, apo, si pusa. Pasali ka. Pitas ako ng bunga ng ampalaya. Yun po, ang bunga ng ampalaya. Doon. Yan ako pipitas ng bunga ng ampalaya. Ayan. Hinarvest kami kahapon kasi ito eh. Kaya ano. Ayan na.
Eh, ano ko ito? Hello? <laughs> Samahan niyo kami magpitas ng bunga ng ampalaya. Ay, bakit may ano ito? Ano po, oh? Oh, marami. Doon pa sa ano. Wait lang, pupunta ko doon sa likod. Dito ako sa likod. Napitas kasi ano ito. Hello. Dito ako sa likod. Meron pang okra dito. Okra. Hindi ko maabot yun. Pero, ano ko. Hindi kayo, pipitas tayo ng ampalaya.
Tatanim ako ng ano dito eh. Tatanim ako ng okra dito. Tatanim ako ng okra. Manong inta agdigos, karayan nga agay ayos. Ito na po ang aking napitas. Hello! Ayan po oh. Mm. Kape muna tayo ng guenaba. Dahon ng guenaba. Dahon ng guenaba ito. Pipitas rin ako ng kasi isahog ko sa tilapia. Thank you everyone sa pagsama sa akin. Love you all and God bless everyone. Mabuhay tayo. Ayan. Dito ako sa loob ng kubo-kubo. <laughs> Yun po ang pinagkuhaan ko ng ampalaya. Yun na po ang aking nakuha. Kahapon na naman meron.
Halos araw-araw kami nagpipitas ng ano dito, bunga ng ampalaya. Marami kang bumunga, bumunga ka ng marami, ha? Ayun, makulimlim ang panahon. Ayan, madilim, makulimlim ng kalangitan. Bakit kasi andyan ka? Dapat doon ka pumunta. Ayan. Nagtanim naman ako doon. Doon ko pinasok yung ano, bu butil ng ampalaya. Hmm. Hello. Thank you. Salamat po sa inyo. Like and share and subscribe to my YouTube channel. Pindutin lang po ang notification bell at i-like and share and subscribe. Mabuhay! Ito na oh. Itatanim ko ulit ito. Mga okra. Mga okra, mga bunga ng parya. Ayan, itatanim ko ulit dyan. May tumubo naman doon. Ayun, oh. Pero nilagyan ko ng ano, kawayan. Ayun naman, oh, mga kakalat-kalat na manok, pato. Kaya mag-aalaga ako ng mga manok dito, pato. Pag may ano, magawa kaming bahay nila. Mm. Mm. Hello. Ano to? Ma, ma ano to, masipag magbunga.